Master JC Channel.
Master, panahon na naman ng strawberry dito sa Canada at lahat ng mga kababayan natin dito sa Winnipeg, Manitoba ay nagpupuntahan dito at hindi nila ito pinalalagpas.
We, di nga. Siyempre naman.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Dahil bukod sa sobrang sarap at sobrang tamis ng mga strawberry dito, isa din itong content para sa mga kani-kanilang mga social media.
Yummy!
<laughs> Ang mga mag-selfie habang kumukuha ng strawberry. <laughs> Kaya kung napapanood mo ito ngayon, Master, mag-ready ka na at baka maubusan kayo ng strawberry at hindi ka makapag-selfie.
We, di naman.
<laughs> Mabuting i-check nyo muna rin ang mga website nila para alam nyo at maplano ninyo kung kailan kayo pupunta.
Tama!
At syempre, i-click mo na ang like button, subscribe button at ang bell notification para lagi kang updated sa mga kaganapan dito sa Winnipeg.
Yes, Daddy.
Sige na!
Let's go!
Iya!
Yaba!
Master JC Channel.
Ano yan, libre? O babayaran mo? Master, kasama sa babayaran mo ang box kaya kung marami kang bibilhin, damihan mo rin ang kuha mo niyan.
Oh, yes, Daddy.
At ito naman ang presyo niya per box, kaya kung favorite mo ito, mapapadami ka malamang ng free taste. <laughs> Joke lang. Siya nga pala, may special deal sila na pick 5 baskets of strawberries per 100. Kaya makakagawa ka na ng strawberry jam at magiging kamukha mo na si Agnes ng La Presa. <laughs> Halaka.
Master JC Channel.
Halika Master at sasakay muna tayo sa Canadian kuliglig nila. <laughs> Kaya kung di mo pa na-experience ito, dapat pumunta ka na dito. Nakaka-Canadian kasi eh. <laughs> Malamang Master ay pumapadyak-padyak at umiindak ka ngayon sa background music natin. <laughs> Hindi naman.
Aminin mo na.
Ituloy mo lang yan at alam kong nasisiyahan ka. <laughs> Nakakahiya. <laughs> At sabayan mo na rin mag-like and subscribe dito para lagi kang good vibes. Yaba!
At ito na nga at nakarating na ang bagong batch ng mga trabahador dito sa Canada. <laughs> Pinaliliwanag nila ng konti-konti lang ang free taste at baka magsawa daw ang lahat.
Hindi naman.
<laughs> Dito ay pinaliliwanag nila kung saan ka pwede magsimula para hindi mahirapan ang mga susunod na magpipiking. At para lahat magkaroon ng selfie. Loko ka. <laughs> Ay, ng chance pala maka-experience nito. Kaya nga,
Master JC Channel.
paalala, bakit naman?
Hala ka.
Ang susunod na palabas ay bawal sa may mga rayuma at sumasakit ang balakang <laughs> dahil mapapadalas ang tayo at upo mo dito.
Kaya nga.
At masasayang lang ang bayad natin per box. <laughs> Dito, Master, ay magsasawa kang maghalongkat ng strawberry. Kaya nga, syempre ang target natin ay makahanap ng malalaking strawberries at syempre makahanap na rin ng kambal na bunga. <laughs> Tapos gagayahin natin si Sander at Agnes ng La Presa. <laughs> Wow ha, Syempre, kailangan mong mapuno yung box para makabalik ka na ulit doon sa starting point.
Hala ka.
Dapat lang. Pero syempre, sasakay ulit tayo sa Canadian Kuliglig.
Uulit-ulit?
Yan, gusto ko yan.
Dahil
Dahil medyo malayo-layo din yung pinagdalan sa amin.
kaya nga.
Hala ka. Hindi nga magkamayaw ang lahat ng tao dito dahil sa dami nilang nakikita. Sulit sa bayad, hindi gaya sa groceries.
Hala ka.
Dito ay fresh na fresh.
Yummy!
At mapipili mo pa ang maiuuwi mo.
Eh paano naman yung kinain mo?
Hala ka, hindi ako tumikim ha. <laughs> Paalala, Master. Ano yun, Master? Aba, bakit? Ang bawat isang karton ay nagkakahalaga ng $22. Oo na. Kaya kailangan galingan mo ang pagpili para sulit ang ibabayad mo. Libre mo ko, Master. <laughs> Sige, pag nagkita tayo, ililibre kita. <laughs> Siya nga pala, Master. Ano yun? Pag pupunta ka dito, siguraduhin mong di mo suot ang malupit mong sapatos. Bakit naman? At huwag ka rin magso-short.
Oh, bakit?
Kasi madudumihan lang ang sapatos mo dito.
Oh, ganun ba?
Sayang ang forma.
Sayang.
At pag nakashort ka, malamang-lamang ay baka katihin ka. Hindi kamutin. <laughs> At higit sa lahat, Master, ano naman, ayaw mong masunog sa araw, magbalot kang maigi.
Abay, bakit? Ha? Bakit?
Alam mo naman tayo mga Pinoy ay ayaw natin na nangingitim. <laughs> Okay lang yan. Basta mag-ayos ka ng forma para mukha kang sosyal. Yan, yan. At alalahanin mo na magse-selfie ka pa. Oo nga pala. <laughs>
Master JC Channel.
Master, samahan mo ako. Saan na naman? At titignan natin ang Boonstra Farm in bird's eye view.
Saan nga? Sasakay tayo sa ibon?
Gusto ko yan. Huwag kang bibitiw ha.
Yeba!
Master JC Channel.
Mukhang nag-enjoy ka sa paglipad natin, Master ah. Di naman kaya. <laughs> Shoutout kay John Michael.
O bakit?
At humingi din tayo sa kanya ng mga drone shots. Oo nga pala. Dahil mas maganda ang shot niya kaysa sa akin.
Naks.
Ang galing! At mas pogi pa siya sa'yo, Master.
Tama.
By the way, Master, meron din silang petting zoo dito. Pwede nga kung ano-ano pang mga kids activities. Kaya kapag tapos na kayo mag strawberry picking ng mga kids, Dito nyo naman sila dalhin.
ano na naman?
Oh, kamukha mo, Master. Meron itong fee na $3 lang.
Hala ka.
Yan, maganda yan. Oo nga, Master, murang-mura lang.
Tama, tama.
Para ma-experience din ito ng iyong mga anak.
Tama.
Sumama ka na rin at mukhang di mo naranasan yan. <laughs> Kaya nga, sige na nga.
Master JC Channel.
O paano, Master, kung nakaabot ka sa part na ito, ay maraming maraming salamat sa iyo.
Oo nga
Dapat lang. At sana ay napasaya kita sa kaunting oras mo. <laughs> Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay don't forget to like and subscribe.
ay ano,
Sige na, Master, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga susunod nating video. Sige na! Ako nga po pala si Josel, ang inyong kamaster dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. At ito po ang aming buhay dito sa Canada. Super duper respect <laughs> to the max. Yeba! <laughs> Siya nga pala.
Ano na naman?
Mukhang nag-enjoy din yung kambing sa pagbisita ko sa kanya. <laughs>
Master JC Channel.